So yun sa mga Lods, magandang araw. This is Legendary T V. So for today's video mga Lods, uh, may sasagutin lang tayong katanungan, no, regarding dun sa uh, loudest pipe. So bakit daw inaalog yung motor? So maraming mga comment doon na babasa natin. Meron namang uh, tugma doon sa uh, opinion ko or idea ko doon sa mga comment. So meron doon yung iba, um, medyo di ko alam kung paano nila nasabi yung mga ganun. So legit lang to sa mga nakakaalam mga Lods, no, kapag loudest pipe, bakit daw inaalog yung motor. Karamihan yung iba, inaangat yung motor natin, no, inaangat yung motor para i-bomba, para malakas daw. Di ko alam, no? Pero itong mga yun mga Lods, no, based lang sa experience natin, based lang sa pagkakaalam ko, no. No, disclaimer lang ito mga Lods. So hindi naman ako expert sa mga motor, pero based lang sa mga pagkakaintindi ko, pagkakaalam ko mga Lods, sasagutin natin yan. So may nabasa ako doon mga Lods na mga comment. So kaya daw inaalog yung motor para mas mabilis daw yung daloy ng langis, yung oil sa mga gearings natin. Hindi ko alam kung tama yun, pero wala tang, para sa akin, no, hindi naman konektado dun sa mga engine natin sa loob, no? So ang mga makina natin may mga tamang oil po yan mga Lods. May mga tamang oil kung ilan yung dami ng oil na nilalagay dun sa mismong makina natin. So hindi natin pwedeng uh, kontian yung oil dun sa makina natin. Depende po yan sa laki ng makina natin, no? Depende rin po yan sa mga motor. So i-standard lang natin yung daming yung dami ng oil dun sa makina natin, no? Kapag nilalaban natin sa loudest pipe, delikado po yun. Baka puputok, baka may mga masisirang gearing dun sa loob ng makina natin kapag konti lang yung oil na nilagay natin. So may nabasa pa tayo, no, yung iba para daw uh, may scattered yung um, tunog, para kumalat daw yung tunog ng motor natin. So hindi rin po yun, no? Um, oo, tama ka naman, may point ka naman dun sa may scattered, magkalat yung tunog ng motor natin, no? May konting malapit na rin doon yung opinion natin. So ano pa ba yung mga nababasa nating mga ano? So para daw mas lumakas daw yung tunog, kaya inaalog-alog yung motor, no? Para mas malakas daw yung tunog ng motor. Um, ayun, ano pa ba yung marami akong nababasa doon yung mga comment natin. Yung iba, para daw gumising yung mga demonyo doon sa loob ng uh, makina natin. So, hindi po yun mga Lods. So, ito mga Lods, no, kung napapansin nyo, inaalog nila yung mga motor. Minsan, inaangat yung motor. So, nakadepende po yan, no?
So, isa lang po yung point nun, uh, mga lods, no? Para sa pagkakaintindi ko, no, isa lang yung point nun kaya inaalog yung motor para matamaan yung decibel meter device na andon sa likod na para masukat yung lakas ng uh, ingay ng motor natin, yung buga ng hangin ng motor natin, kung gaano ba kalakas. Uh, matatamaan yung decibel meter device dun sa um, nagja-judge ng ano natin, ng lakas ng pipe natin or lakas ng motor natin mga lods. So karamihan makikita nyo kapag inaangat yung motor, sobrang tindig kasi ng pipe, no? Yung pipe kasi natin, merong sakto lang yung baba niya, sakto lang yung tindig niya. Yung iba sobrang taas yung tindig, kaya kung napapansin nyo kapag nag-loudest pipe, inaangat po nila yung harap para uh, sumakto doon sa decibel meter at matatamaan yung decibel meter mga lods. So wala po yung konektado sa loob ng makina, yung pag-alog-alog, pag-angat ng motor, kung ano man ginagawa ng mga rider. So ang isa lang yung purpose nun, no, para matamaan yung decibel meter device ng hangin or lakas ng pipe natin, lakas ng makina natin, para matama doon sa um, decibel meter. So kung napapansin nyo, di ba mga lods, yung buga ng hangin ng motor natin, kung napapansin nyo, ay kalat po yan. Kalat po yung tama ng hangin yan. So kayang inaalog para matamaan nila yung decibel meter at makuha nila yung pinakamataas, no? Uh, yun po yung purpose nun sa loudest pipe. So pagdating sa makina natin, wala po yung purpose mga lods. Wala pong purpose dun sa mga oil, sa ingay, wala po yun, no? Hindi yun purpose ng ano, na kaya inaalog. So wala po yun mga lods. Para lang sa akin, no, disclaimer lang yun mga lods. Pero kung may tamang explanation or sagot kayo mga lods regarding dun sa inaalog at inaangat na motor kapag naglalaro ng loudest pipe, so comment nyo lang yan mga lods. So titingnan natin kung tama ba yung sinabi natin or meron pang mas the best explanation galing sa inyo mga lods. So disclaimer lang to mga lods, no? Based lang sa ating opinion at experience. So yun lang mga lods. Sana um, maliwanagan na po kayo <laughs> kung tama man to. Yan, sa mga iba na hindi natin ano, hayaan mo na sila, no? Medyo malayo na yung sagot. So gusto ko lang explain kasi marami nagtatanong doon. Yan, general na natin mga lods, so hindi na tayo mag-mention ng pangalan. So based lang doon sa mga nag-comment. So yun lang mga lods. Kita-kits tayo November eighteen, Motor Show. So dito yan sa Robinson at saka Balayong Park, Palawan, no? So kita-kits mga lods. Um, ayun, ride safe po lagi. Ingat. Peace out.